So yun guys, for today's video, so mamimingwit kami. Ayan, so kung may mahuli tayo, iihawin na lang natin guys. Sa ngayon parang ano eh, parang baha yung ano, sa ilog. Ayan, mga kasama natin. So walang magawa. Kunting babad-babad, so nakapaligo ka na, so nakagawa ka pa ng content. Sana guys, makahuli tayo.
Mga kasabit, nandito pala si Pareng Megan. Shout out na.
Shout out sa inyong lahat, mga tropa. Lalo kay Boss Kasabit.
Yes.
Bomba.
<laughs> Di ba katarang?
Sino? Yan, si ano, Mark J.
Kuya Jero.
Oo. Hindi, yung mga kaibigan mo lang sa ano, class.
Pero akong bully si Laika eh. Doon sa, may bully doon sa school po na ang pangalan yun, Laika and Danuel.
Ayan, shoutout mo daw sa mga klase niya guys.
Alam mo ba gayon noon?
Sa mga bully niya kaklase.
Sa mga nagbubuli sa kanya. Oh. Wala na?
Yun lang yung naisip ko.
<laughs> Guys, nandito na kami sa ano, Guya Beach. So baha. Ay, napakalabo ng tubig oh. Ano kaya kung makahuli tayo ng isda? So mamimingwit tayo guys.
Matuloy muna kita na.
Ayan. So maghanap tayo ng pamain, yung tuway. Pagod na, napakainit. So dito tayo guys mag-ano, manguha ng pamain, yung tuway. Ayan. So malaki yung ano, tubig, malaking tubig.
Ang unang maglulugbo.
Ang lamig guys, ang lamig. Manguha lang tayo mga ilang piraso. Pamain. Ay, pagkalamig. Ano guys, tuway. Uy, meron na oh. Tayo guys, mga ilang piraso lang gagawin lang natin ng pamain. Ayan. Sana makahuli tayo ng isda.
Iihawin natin. Op, dalawa. Tatlo. Ayan oh, tatlo na. Mga ilang piraso ba? Uy, apat. Ang dami ah. Napakalupit. Uy. Malalaki guys oh.
Tama naman bro yan.
Ha.
Kawi!
Ayan guys, yung amin na uli.
Bagaw? Karon sa bago Bagaw pa maon.
Ang dami.
Tulo pa lang, bago pa ako nag-aano.
Ano, nakapirang kilo na kamo?
2 kilo.
Ha?
Tulo pa lang. Tulo. Tulo pa lang.
Tulo?
Nilirelay pa tayo sila.
Naraman ko din doon yung kami di ay.
Medyo hindi pa pumapasok yung turingan ngayon at malamig ang ano, tubig. Sige na, pagpulutan.
Ayo. Dakulo. So yun guys, shoutout nga po pala sa mga pasayan. Ayan oh. <laughs> Ay mga ano, family swahe. <laughs> Pipiliin lang natin guys yung ano, yung malalaki tapos iihawin natin.
Yung maliliit.
Yes. <laughs> Ano masabi mo?
Dati lang.
Dati lang. <laughs> Ayan guys oh. So hugasan na natin muna. So wala tayong mga dalang mga ricado, asin, suka, wala.
Gamit pa rin natin yan.
Yan.
Mga 20 piraso doon. Yo, sa gilid oh.
Ayan, nagpaano na tayo ng apoy para dyan na natin guys anuhin yung ating mga nahuli, mga nakuha.
Basa mo na muna. Wala siya po.
Ayan guys oh. Anong isda yan?
Bakuli.
Ayan, so nakahuli tayo guys ng bakuli. Ang laki oh. Yes. So iihawin natin yan. Oh, at yung malulupit talaga mamingwit. Nga. Ayan oh. <laughs> Diba? May nahuli na tayo. Isa na, isa na. At pasyalan naman natin yung mga nag-iihaw dito ng ating nakuhang tuway. Ayan guys oh. Oh, diba? Napakasarap niya no. Ahay. Ano pa naman.
Ay puto, kadakula maganoy. Ihawan ta na.
Napakalaki.
Ay, bro, ako pura hero.
So mamimingwit naman tayo. Malapit na maluto. Nagutom na.
Putulon mo na.
Ayan guys, try na natin to. Oh, bumuka na siya, bumuka na. Na. Tamis-tamis ano? Sarap.
Uy. Di nga.
Ay, sa kuya dyan. Ay pa.
Sarap ka man.
Oh, guys, oh. Fresh na fresh. Yummy.
Yun eh. Pa.
Kumain mo, Jay. Mot. Yan. Tama ni, dang, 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 oh. Sila Suni, saro ka pa nito.
Go. Guys, ito na yung nahuli ni Boss Kuripas, oh. Luto na, oh. Malinamnam siya, ah. Sarap. Yummy.
Jesus.
Ah, sarap.
Punta. Bayo.
Ikaw na, ikaw.
Ano? Hindi.
Tama ka na.
Yun, ito naman. Amis! Ayun.
Sulit. So, ayan si Kasabit. Back to tuway ulit. Wala siyang nahuling isda.
Wala akong nahuling isda, guys.
Sulit. <laughs> DIY na plato, ayan. Dahon ng ano, ng hindi ko alam yung kung ano dahon yan, <laughs> tawag dyan. <laughs> Dahon daw lang lingatong. Ayan si Boss Karepas.
Kuya yan. Sag ka mo.